Magandang araw sa inyo mga kaibigan, sa video na ito pag-usapan natin kung bakit hindi nagsisi si MEDITH na umalis sa Team Kalingap. Sa kabila ng kasikatan ngayon ni MEDITH, hindi pa rin ito nakakalimutan magpasalamat sa mga taong tumulong sa kanya, lalo na sa Team Kalingap at kay Kuya Rab na nagbigay sa kanya ng daan na mas lalo pa itong makilala ng maraming tao. Kahit na umalis na ito sa Team Kalingap ay mataas pa rin ang respeto nito kay Kuya Rab at plano rin ng dalaga na maging isang charity vlogger at makatulong din sa mahihirap dahil alam nito ang hirap ng ating mga kababayang hikaos sa buhay. Kahit marami man ang nagsabi sa kanya na magsisi daw ito na umalis sa Team Kalingap, hindi ito pinansin ng dalaga, bagkus ginawa niya itong inspiration para tumayo sa sarili niyang mga paa. Mas lalo pa itong nagsipag at ngayon nga ay marami nang lumalapit na mga endorsement sa dalaga na hindi nito inaasahan at lalo pang dumami ang sumusuporta at nagmamahal sa kanya, lalo na sa ating mga kababayang overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa ibang bansa na isa sa malaking sponsor ng dalaga na walang sawang magbigay ng tulong sa dalaga lalo na sa kanyang pag-aaral. Kamakailan lang nga ay binigyan ng sponsor ang dalaga ng isang cellphone at headset na umabot ng mahigit 100,000 pesos ang halaga na talagang sobrang nagustuhan ng dalaga. At ngayon nga ay pinapagawa na nito ng bahay ang kanyang mga magulang dahil sa kanyang kinikita sa endorsement at sahod sa kanyang sariling YouTube channel na kumikita na ngayon ng 14,000 pesos hanggang 220,000 pesos kada buwan. Ayon po yan sa isang website na Social Blade, isang public website kung saan pwede natin makita ang estimated na sahod ng isang vlogger. Kaya lubos ngayon ang pasasalamat ng dalaga dahil sa mga blessings na dumadating sa kanya, kaya kahit umalis ito sa Team Kalingap ay sigurado tayo na hindi ito nagsisi. Ano po ba ang masasabi niyo mga kaibigan sa mga biyaya na tatanggap ni MEDITH kahit na umalis na ito sa Kalingap? May dapat bang pagsisihan ang dalaga tulad ng sabi ng iba? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod nating video.